Ma'am, saglit lang po na para mapanood na natin yung video. Play na natin.
Sige, panoorin natin yung video muna ha.
Opo. Ayan po yung nila. Ay, oo nga, meron nga siyang ano, itak.
Ba? Oo nga.
Sumusugod po.
Ako po sinusugod niya, ma'am.
Sino po yung umaawat, ma'am?
Yung kapatid ko po, yung dalawa po.
At Ma'am Fedemar?
Yes po, ma'am.
Oo, and Sir Alvin, magandang hapon po.
Opo, ma'am.
Opo, good afternoon po.
Pakikwento po kay Attorney Fred kung ano po ang nangyari nung December 9 po.
Hindi ka na
December.
Nung December 9 po, sir, nung umaga po nun, sir, bali, around 6 a.m. po. Kakauwi lang po ng asawa ko po nun galing trabaho po, duty panggabi. Ito po si Leonardo Samonte, nagsa-sounds po siya ng sobrang lakas po,
Sounds lang ha. Hindi karaoke ha.
Hindi po.
sounds po sa malaking speaker po, na nakatutok po sa harap po ng pintuan po namin. Then, so para makiiwas po kami, ayaw na lang po namin ng gulo, lumabas po kami, aalis na lang po kami sana ng bahay. Kaso po, paglabas po namin, bigla po kami pinagmumura ni Leonardo Samonte. Then, nung dumaan po ako, binidyohan ko po siya. Habang pinagmumura niya po kami, bigla niya pong inagaw po yung cellphone ko. Then after po nun, agawin niya po yung cellphone ko. Then, inawat na po ako ng asawa ko na kunin na lang daw po yung cellphone para lumabas. Then, nung lumabas na po kami ng compound po namin, then doon na po nag-amok si Leonardo Samonte para bugbugin po yung asawa ko.
Alvin, ano saan ka tinamaan? Paano ka nabugbog?
Wala naman po, sir, na ano po. Wala naman po akong tama na sa ano. Yung binugbog niya po sa ano, yung asawa niya po. Sa video po yun.
Paano nangyari?
Bali, edi ano po nun sir, nagbugbugan na po, sinaktan niya na po yung asawa ko po. After po nun, nung tapos na po niya bugbugin po yung asawa ko sir, humawak po siya ng bato na dapat pong ibabato po dun sa asawa ko.
Okay.
Then, syempre, per depensa po ng asawa ko, humawak din po siya ng kanya. Then, nung humawak po yung asawa ko po ng bato sir, bigla pong pumasok po tong si Leonardo para kunin po yung grass cutter, then itak po na dapat pong itataga po sa asawa ko. Then tumakbo na po kami nun ng barangay.
Okay.
Then nung nakaalis po kami sir, siya na lang po yung naiwan po dun sa may court po.
Ako naman po yung pinagbuntungan po.
Siya naman po yung tatagain dapat.
Okay, pero tanong, ano naman ang inabot mong sugat o injuries?
Wala naman po, sir.
Wala, so hindi ka nagkatamaan.
Oh, hindi po.
Kumbaga sana nagkaakmaan lang, inakmaan ka na ikaw itatagain.
Opo.
Ano pa? Ano pa mga ginawa?
Wala, ayun lang po, sir. No, opo, opo.
Minura ka ba? Sinigawan kayo?
Yung minagmura Opo.
So, nagpunta na ba kayo sa barangay?
Opo sir, Blin.
Since magkapit-bahay kayo, no? So, nagpunta muna kayo sa barangay.
Opo sir.
Opo, opo.
Ano nangyari nung nagsumbong kayo sa barangay?
Yung pag-akyat po namin dun sir, inunahan na po kami nung asawa niya po na mag-blatter.
Ayun po, puro harap lang.
So, nag-complain din sila.
Opo, nauna po,
Opo.
So, ang nangyayari, Kung may sarili silang complaint, may sarili kayong complaint.
inunahan po kami, parang inunahan. Opo.
Opo.
Parang nagkaroon ng charge counter charge.
Opo.
Pero sila pa na unang nag-charge sa inyo.
O, parang inunahan pa po kami.
So ano na ang status ng kaso sa barangay?
Ano pa rin po, sir, tuloy pa rin po yung kaso po namin.
Alam nyo ba kung anong ichinarge sa inyo nung kapitbahay nyo?
Opo.
Ano?
Sinaksak daw po namin siya. Which is hindi naman po yung totoong nangyari.
Sinaksak. Teka lang, okay. Isinaksak. Anong pinansaksak daw?
Sinaksak daw po namin siya ng ano po, ng bote daw po.
Bote.
Meron ba siyang naipakitang medical certificate o picture ng
Wala.
Wala po.
kanyang sugat?
Nagpa-medical lang po siya nun, sir.
Anong lumabas sa medical niya?
Hindi niya na po pinakita sa amin.
Sa inyo kasi wala rin kayong pwedeng ipakitang medical dahil hindi naman kayo inabutan
Opo.
Opo.
ng any injury, ano?
Opo, sir.
Anong i-final yung kaso sa barangay?
Attempted murder po, sir.
Attempted murder.
Opo.
Kasi nga inakmaan kayo, tatagain kayo.
Opo.
Tsaka physical injury po.
Okay, sige.
Okay.
Nung December 10 po, pinagtulungan po nila akong mag-asawa. Kasi inaagaw po nila tong cellphone ko for evidence po.
Yung mag-asawa, ito yung isang matabang babae nasa video, nasa video na mataba.
Opo. Hindi po. Hindi po.
Yung naka-orange po na umaawat lumulo.
Pinagtulungan po nila ako nun.
So ikaw, may sarili kang kaso against them dahil after this incident, ikaw naman ay pinagtulungan ng mag-asawa.
Opo, ako na. Opo.
O nasa ano may final mong kaso?
Yung sa, ano po, yung pambubugbog po nila po sa akin.
Kaya nga, ano ikinaso mo? Slight physical injuries?
Physical injury po.
Nasa barangay din yon.
Opo.
O ano na status sa barangay ng mga kasong final ninyo?
Itutuloy.
Nag-hearing na ba kayo?
Opo, sir.
Anong kinagisnan o anong kinatapusan ng mga hearing ninyo?
Hindi po nagkaayos, sir. Tutuloy po namin.
So meron na kayong certificate to file action.
Wala pa po kasi po, hindi pa po tapos yung tatlong hearing daw po muna.
Wala pa po.
Okay, o sige, mandatory yun. Kailangan sundin natin yun.
Opo.
Opo.
Ano? Importante, tumatakbo na yung proseso ng batas, particularly yung katarungang pambarangay law.
Opo.
No? Ito, obligado kayong dumaan ng barangay dahil magkapit-bahay kayo sa barangay lang. Saan barangay ba kayo?
Opo, sir. Bagong Buhay 1 po, San Jose del Monte, Bulacan po.
Bagong Buhay 1, San Jose del Monte, Bulacan.
Opo.
Ano sabi nung barangay captain ninyo?
Ayun daw po. Nasa sa amin na lang daw po kung itutuloy po namin after po ng hearing.
Sino bang nasa linya dyan, Sharia?
Nasa linya natin yung nirereklamo si Leonardo Samonte, attorney.
Sige.
Sir Leonardo, magandang hapon.
Magandang hapon mo, ma'am.
Opo, kakausapin po kayo ni Attorney Fred.
Magandang hapon po. Okay po, okay po, okay po, ma'am.
Okay.
O Leonardo, ano naman ang version mo ng istorya?
Eh, opo, narinig ko po, narinig ko po, attorney.
Kasi nadinig mo naman siguro yung sinabi nung mga complainants na nandirito ngayon, ha?
Yan po, attorney, nakasampa na po sa case po yan sa barangay namin. Yan pong ano nila, yung video pinapakita po nila, yung prueba nilang video po na yan, after the commotion na po yan, meron na pong mas nauna pong commotion yan. Sinaksak po ng Jerome yung misis ko.
Hindi.
Sa kamay, may tama po sa kamay yung misis ko. Kaya alam po nilang matatalo po sila, alam nilang may tulog po si Jerome. Ngayon, humahanap po sila ng mas mataas na malalapitan. Pero dapat po yan dito muna po sa barangay po yan.
Pero ang totoo talaga ho niyan, tutuluyan ko po yung Jerome muna yan, kakasuhan ko yan kasi ibang usapan na ito, sinaksak niya na po yung misis ko, may
Sino si Jerome? Wala rito si Jerome.
Yung asawa ko po, yung binugbog
tama po sa kamay.
Wala siya dito.
niya, naka-duty
Opo, si Jeron po nasa kabilang linya natin, attorney.
Okay.
Nakikinig din po.
May medical certificate po yan. Lumapit na rin po ako sa attorney, nagpa-legal advice na rin po ako, kaya lang yun nga po, barangay case muna, after the barangay case, sampa po sa taas, pagkatapos
Okay, ano naman ang pinag-umpisan? Bakit sasaksakin naman ni Jeron ang misis mo?
Yung po ano po yan, yung attorney, napakahaba pong kwento po niya, mahaba po pa kasi yung paanin. Mayroon na, matagal na po kami, meron po kaming hindi pagkakaunawaan yan, Jerome na yan, tsaka yung Lovely, Lovely po na yan. Pinsan ko po yan, Lovely. Yan po na yan, ano po yan, nagsimula po yan dahil po doon sa ting magbibidyo ko yung mag-asawa na, lalo na po yung Lovely Loren po na yan. Pinsan ko po yan, mas matanda po ako dyan. Sa totoo lang ho, napakamaldita ho ng tao na yan, pero hindi ko pinapansin. Nag-birthday po yan, magdamag, nagbidyo ko eh. Tapos nagmumura ho sa mic. Sabi ko, okay lang, sige, walang problema, birthday niyo naman. Kaya ang problema ng punto ni Jerome, nung Friday po, kasi Sabado po nangyari, Friday po, nag-video ko po yan, nasa Tarlac naman po ako. Ang dalawa po yan, si Alvin tsaka si Jerome, magkaibigan po yan, talagang mag-ano na ho yan, talagang magkaibigan din talaga.
Pero Leonardo, ang
Alvin rin naman po, pinsan ko po yan.
angal nila dito ay nag-umpisa dahil doon sa malakas na tugtog ng iyong sound system sa bahay alas
Yun po, yun po, yun po.
Umaga po.
9 na umaga.
Siya po ang nag-umpisa po yan dun po sa blatter. Makikita naman po na sa barangay po na meron po silang blatter. Na Friday pa lang, binalater ko na po sila na nagbibideo ko, nagmeron po rin po akong video na nagmumura po yung Jerome na yan. Na,
Yung blatter niya po sa akin, November 21 pa po yun yun.
yun po.
So may blatter ka against Iya, ikaw
May blatter po kami against
November 21 pa po.
ba si Lovely?
Jerome na sa pagbibideo.
Opo.
Kaya dyan po nagsimula.
Ikaw si Fede Marliola, ikaw si Lovely.
Yan po ang naging punot dulo na yun po ang naging ugat. Kaya nang Sabado
Yung
Teka, so
po,
birthday ko po.
Leonardo, magkakamag-anak ba kayo? Magkakamag-anak ba kayo?
magkakamag-anak po kami, pinsan ko po yan. Ako po matanda po sa kanila, yung pinsan ko na yan, si Lovely at si Alvin.
Okay.
Sa totoo lang po, sir attorney, nakabarangay case naman po talaga yan dito, ipatutunayan ko po kung sinong may mali, kung sinong alam naman po natin ang batas, hindi po natin kayang baluktutin yan. Kaya dito po ako, umaasa po ako sa batas na to, may mananalo po ako. Kasi ibang usapan na po, may tama po yung misis ko. Wala man akong video may pakita, pero ang talaga...
Hindi yun totoo.
Lovely, sinasabi ni Leonardo na itong away na ito may pinag-ugatan na mas matagal na. Ano ba yun? Meron bang ganon na meron bang ganon storya?
May case po nun, sir, last 2019 po.
Okay. 2019 pa.
Case po yun na pinasok niya po yung asawa ko mismo po sa loob ng bahay, binugbog niya.
Okay.
So humingi siya sa amin ng areglo po ng pinatawad.
Okay.
Kaya mo sige, matagal na po tapos na.
Then after po nun, inulit niya po ulit ngayon, 2023.
Ba't kayo nagkakaroon ng ganon na hidwaan eh magkakamag-anak kayo?
Ayun lang po ang hindi po namin alam sa kanya kung anong problema niya.
Ito po ang
Madalas na po kaming wala sa bahay dahil po Ako po nag-aaral, lagi pong wala. Tapos yung asawa ko po nagtatrabaho po. So umuwi na lang po kami doon para matulog. Hindi na po namin problema sa kanya kung ano pa yung problema niya. Baka siya galit na galit sa amin.
It's okay.
Yan pong mag-asawa po na yan, kaya nung in that affair, tapos na po yun, attorney, ano, napagkasundo na po namin sa barangay, doon lang po nagsimula yan.
Yun po. Bali pangalawang beses niya na po ginawa sa amin to, sir.
Kaya ako po yung ina na yan, kasi bahay po ng lola ko po, ito magkatabi ko kami ng bahay yan.
Hindi lang po unang beses. Kumbaga may galit talaga siya na hindi namin alam.
Kaya inaawat ko, ayaw magpawat, nag-aaway yung mag-asawa na yan, nagmumuran, attorney, nagpapahinga ako.
Kasi po siya, may case na po siya na nakulong dahil pambubugbog po ng asawa niya.
Oh, pero Leonardo, kitang-kita ka doon sa video, may dala-dala kang itak ha. Dala kang itak na sumusugod ka sa kanila.
Opo, attorney, inaamin ko po yan. Inaamin ko po ako, meron po akong dala itak. Kaya ako kumuha ng itak kasi po, meron pong tama, sinaksak po ng Jerome yung misis ko.
Okay? Ayan oh.
Hindi po totoo yun.
Yun po ang katotohanan. Yun po ang ano.
Oo nga, pero doon ba sa pagkakasaksak sa misis mo, anong ebidensya mo ron?
Eh po, tama po, may medical certificate po. May tama po.
May medical certificate din kayo, meron din kayo.
Tsaka meron po kita po rito sa video, sa CCTV ng kapitbahay ko, tsaka
Hindi po totoo po yun.
Saan naman, Leonardo?
yung meron po akong mga pinsan dito. Sige, attorney, mag-imbestiga po kayo rito sa lugar namin kung hindi po totoo yan.
Oh,
Tsaka barangay hall po namin, makikita niyo rin po na yan po, umamin po yung Jerome po na yan, na siya po nagamit sa akin na sutukan.
Leonardo,
Hindi po totoo po yun.
saan naman nanggaling yung pinansaksak na bote ba? Doon sa misis mo.
Ano namin.
Ano yung basag na bote?
Dumampot po sa labas eh. Dumampot po, hindi ko po alam kung saan niya po dinampot. Hindi ko po alam kung saan niya kinuha. Basta nakita ko kasi pauwi na po kami, tapos na po yung square. Nag-square po kasi kami ng Jerome po na yan, attorney. Ako, inaamin ko po sa inyo. Nilabanan ko po ng square yan.
Nag-square kayo.
Makikita niyo may video po ako na nag-square po kami na siya pa nga una sumuntok. May video po ako niyan na nag-square po kami.
Nandun po sa niya sa suntukan.
Square. Tsaka yung misis po na yan.
Tapos yung asawa ko dinuduro. Dinuduro niya, sir.
Oh.
Kasama, nandun pa sa harapan ng anak ko.
Ayan, attorney, ako naman po, attorney, mayroon naman po sa barangay case.
Pero kung,
Ay, mauna kasi kami magkaroon ng CFA, tsaka alam niya may tulog siya sa amin, attorney, kasi may tama yung misis ko. Kaya yan po, naghahanap po ng mas mataas na kakampihan dahil dito pa lang po sa barangay.
Hindi po totoo yun.
Alam po nilang hindi po sila mananalo, alam po
alam mo,
Hindi po totoo. Hindi po totoo yun.
nilang may tulog po sila. Alam po nila yan.
Leonardo, hindi naman magbabago ang katotohanan porke lumapit sa amin dito yung mga nagrereklamo at
Tama
Opo, attorney, thank you
ikaw
po, tama.
po, thank you very much.
inireklamo nila, no?
Tama po, tama.
Kaya hindi mo kailangan magsalita ng ganyan na lumapit sila sa mas mataas.
Thank you po, thank you very much po, thank you very much po.
Hindi ho, wala ho kami sa posisyon na masabing mas mataas kami kahit kanino.
Tama po.
Nandito ho kami para tumulong kung sakaling pwede kayo mag-ayos, pag-aayusin kayo. Pero kung talagang ayaw nyo at maglalaban-laban kayo, wala rin kami magagawa dyan.
Jaron?
Yes po.
Okay. Ikwento mo naman kay attorney kung ano ang nangyari nung araw na yon.
Pagka-uwi ko po ng trabaho, malakas na po yung tugtog niya. Bali po ano, matutulog na po sana kami noon. Kaso sabi niya, bumangon kayo dyan, bumangon kayo dyan. Eh di sinabi ko po sa asawa ko na, tara, umalis na lang tayo, mamalengke na lang kako tayo. Paglabas ko po, minumura po ako niya ni Leonardo Samonte. Hindi ko na po pinansin, dire-diretso na lang po ako. Ngayon yung asawa ko naman pinagmumura niya, yung asawa ko naka-video, kinukuha niya ngayon po yung cellphone. Tapos yung anak ko po, binidyoan siya. Ngayon po yung anak ko, binidyoan siya. Tinatawag po ako dahil natutrauma po yung anak ko eh. Inaano po yung mama niya. Bali po pagtapos po nun, dinuduro niya po yung asawa ko, tsaka pati po ako.
Hinamon niya po kami ng, ano, hinamon niya po ako ng suntukan. Sabi niya, tara dito, suntukan na lang tayo. Sabi ko po, doon na lang sa labas, sabi ko gano'n sa kanya. E di nagpangabot na po kami. Susugurin niya pa po ako eh. Sinuntok niya pa nga po dyan yung ano eh, yung kotse. Susugurin niya pa po ulit ako. And then po pagtapos po nun, naghanap na po siya ng bato. Naghanap na po siya ng bato. Nakaready na nga po sa gilid po yun eh. Yung bato niya eh. Yung susugurin niya na po ako nun, umanap po ako ng bato pero ang nakita ko nun yung bote. Ngayon, pagka ano po ng bote, susugurin niya na ako, eh di binitawan niya yung bato niya, pumasok siya sa loob, kinuha niya yung itak, ako inawat ako ng asawa niya. Tinulak-tulak po ako nun, ma'am, ng asawa niya, ma'am. Marami po nakakita nun, ma'am. Na tinulak-tulak po ako ng asawa niya, hindi ko po sinaksak yun, ma'am. Pagkatapos po niya kumuha ng itak, sinasabi niya ako, duwag ka pala, umana ka dito, lumapit ka dito, sabi niya sa akin, ma'am. Tapos yun nga na po pinaginitan si Alvin Loren.
Teka lang, okay. Jeron, yung sabihin, paglabas yun, di ba, si Jeron galing sa trabaho.
Opo.
Umaga?
Yes po, yes po.
Opo.
Sa panggabi ba siya?
Paggabi po ako.
Panggabi po yung duty niya.
So, nung paglabas yun ng bahay, itong si Leonardo, nadinig mo na lang ng pinagmumura kayo?
Opo.
Anong pinag-umpisahan nun?
Wala po kaming ginagawa, sir.
Wala po kami ginagawa, sir.
Wala po.
O Leonardo, anong
Bigla niya na lang kaming pinagmumura nung araw na
Tapos
O bakit mo to
yun.
po, sir, ito
bigla mo na lang pinagmumura? Leonardo?
pa po, sir.
Ah, sige.
Pagkatapos po nun, planado niyo na po yan kasi nakablatter na po pala kami sa barangay. Umagang-umaga pa lang po, bago pa po ako umuwi.
May picture po kami.
Anong blinater nila?
Yung nagbibidyo kay daw po ng birthday ko po noong November 21.
Video po kami ng November 20, November 21 pa po yun, sir. Ngayon niya lang po blatter nung nangyari po yung away na yun.
Yung birthday ko po.
Ang aga niya po blatter para pag nagpa-blatter, para po,
Pero kinis niya December 9. So may plano po talaga siyang atakihin kami nung araw na po yun.
tama. Kasi po, sir, ano eh, nagpa-blatter na agad siya para hindi po kami makapagpa-blatter doon kasi may blatter na po kami.
Alam mo, Leonardo, Jeron, huwag ka mag-alala, hindi naman paunahan ng blatter yan eh. Ang importante kung anong totoo, okay?
Ayun nga po.
Opo.
Ayun po yung totoo, sir, na nangyari, sir. Saka, sir, yung asawa niya po, hindi ko po yung nasugatan. Umaawat po siya dun sa asawa niya may dalang itak.
May saksak, okay.
Wala pa po siyang sugat nung sa akin, sir. Umalis po yan, wala po sugat sa akin yan. Doon po yan tumama sa may itak nung asawa niya.
Tama na. Meron
Kasi
Hindi, makikita naman
testigo dito,
kakaawat sa kanya.
natin siguro sa video yon,
meron kala nyo,
Opo.
no?
kayo lang may titistigo sa inyo.
Opo.
Meron din sa akin.
Opo.
Eh talaga, totoo, katotohanan lang sasabihin, sabi ko sa taong titistigo. Kita niyo naman po sa pananalita po ng Jerome, kita niyo umaamin ho, nang umahanap siya ng bato, ang nadakma niya, ang nakita niya, basag na bote.
Ha?
Dahil po susugurin po ako, self-defense ko po sa sarili ko.
Yun po, attorney, doon po lang po sa pananalita niya, kita niyo.
Leonardo, wala akong nadinig na sinabi ganyan si Jeron, ha?
Meron po, kasasabi niya lang po, humahanap siya ng bato.
Self-defense po para sa sarili ko.
Oh.
Dahil susugurin niya po ako,
Ang nadampot mo, anong nadampot mo?
May hawak po siya na bato.
Pero hindi niya yung sinaksak. Huwag niyo kaming baliktarin dahil alam niyo talo kayo.
Pero hindi ko po yung sinaksak.
Kaya ang ginawa niyo, inunahan niyo kami ng blatter dahil alam niyo sa barangay natin, pag naunang blatter, hindi na nakapag-blatter.
Ano nahawakan niyo? Sige, ano nahawakan niyo? Ikaw, sige, tatanungin kita. Anong nahawakan mo? Umawak ka ba ng basag na bot?
Teka, ganito na lang. Ikaw ba, Leonardo, Jeron, willing ba kayong magpa-lie detector test?
Opo, sir.
Pwede, opo, Tony.
Ah, o schedule natin, Shari, para magkaalaman <laughs>
Anytime, Tony. Kaya
Opo.
siguro.
hindi na, sa totoo lang, Tony, hindi naman natin kailangan ng pwede kasi nakabarangay case na po yan.
Di ba? Para malaman namin, Leonardo, ganito. Leonardo, pa-lie detector test yung grupo mo, papa-lie detector test yung grupo nila Lovely dito, para malaman namin kung karapat dapat ba namin tulungan sila Lovely. Okay sa iyo, Leonardo?
Nakabibidyo po yan, sir.
Eh, Atty, sa totoo lang kasi napakarami ko po ano po rito, Atty, sa barangay lang po, sa korte po, mapapatunayan na po natin kung sino po
Ayaw niya. Ayaw niya.
Saka marami na po yan, sir, blatter.
nagsasabi ng totoo.
Nang nambubugbog po yan, sir.
Teka lang, teka lang. Jeron, Jeron, huwag ka muna maingay. May tinatanong kay Leonardo.
Sige po, Atty.
Leonardo, sinabi ko naman na kung tutusin mo, wala rin talagang bearing yung lie detector test. Pero para malaman lang namin kung karapat dapat bang tulungan sila Lovely.
Naku, Atty, pasensya na po kayo.
Willing ba kayo magpa-lie detector test?
Eh, sila na lang po ang i-detector niyo po.
Grupo mo at saka grupo nila Lovely.
Sila po, total sila.
Sagutin mo lang yung tanong ko, willing ba kayo magpa-lie detector test?
Eh, Atty, kasi abala po yan, Atty. Kasi dito po lang po sa barangay, dito po tatapusin na po namin. Tapos darating po kami sa taas.
Hindi kasi, alam mo Leonardo, ang patakaran namin dito, para din malaman namin kung karapat dapat tulungan sila Lovely dito, ay nagpapa-lie detector test kami.
Sasampa ko kami. Doon po lang po, Atty. Alam
O ikaw, ayaw mo?
eh, sana niyo po sila, Atty. Hindi, Atty, kasi marami po
Ay, hindi naman kita pipilitin eh. Pero kayo ba, Lovely? O ito, Leonardo, although ayaw mo, sila Lovely willing magpa-lie detector test.
Yes po, willing.
O, Jeron, okay sa inyo, Jeron?
Okay po, Tony, ilay po sila. Ilay detector niyo po sila.
Opo, sir, kasi alam naman po namin yung katotohanan, sir, eh.
Total sila po yung nandyan, sila po yung nagreklamo.
Ayun po yung totoong nangyari, eh.
Hindi naman para sabihin din namin nagsasabi kayo ng totoo. Para din lang magkaroon kami ng basihan kung karapat dapat kayong tulungan o hindi.
Opo, Atty.
Okay?
Opo, sir.
Yes po, yes po.
O Leonardo ha?
Po, Atty.
Leonardo, ang malinaw sa amin, ikaw tumangging magpa-lie detector test, pero sila Jeron ay willing.
Hindi, mayroon naman po ang dahilan, Atty. Saan po ang lugar magpapalay detector? Pupunta pa ba po ako ng dyan, ng Manila?
Dito, meron kami, Shari, pakiano mga kung saan, paano tayo nagpapa-lie detector test.
Sa EC, sa Truth Verifier po.
Pupunta pa ba ako ng Manila?
Hindi, pero sir, again, hindi po kayo pipilitin, sir, kung ayaw niyo naman po. Though, pwede siguro.
Okay po, okay ma'am. Thank you ma'am. Eh, pasensya na kayo ma'am. Eh, kasi dito lang po, sa totoo lang, kung hindi na natin kailangan, kung gusto nyo, kasuhan po, kakasuhan po. Kung mananalo sila sa kaso, mananalo, matatalo ko, yun po ang aantayin natin.
Kaya hindi, Leonardo, okay. Okay lang naman, hindi ka naman namin pipilitin kung ayaw mo magpa-lie detector test.
Okay po, Tony, pasensya na po. Thank you.
Sinasabi ko lang sa ngayon is may ipapa-lie detector test namin sila Lovely para malaman din namin kung karapat dapat silang matulungan.
Okay po, Tony.
Okay?
Okay po, Tony. Kung sakasakali naman po, ano, Tony, haharap naman po kasi.
Ikaw, ang malinaw sa amin is ikaw ayaw mo magpa-lie detector test, tama?
Opo, opo.
Ah, sige. In the meantime, ituloy-tuloy nyo lang yun sa barangay, ha?
Opo, sir.
Opo, opo, Tony. Tutuloy ko po talaga, Tony. Na.
Pasasamahan namin kayo sa aming reporter.
Opo, sir. Thank you po.
Nahintay lang natin si Shari para may arrange natin sa lie detector test nyo.
Opo.
Lie detector test. Sino-sino bang ikaw, So ang magpapalay detector test, Leonardo, para alam mo ha, si Jeron,
Mm.
Opo.
si Alvin, at si Lovely, si Fedemar.
Opo.
Ha?
Opo, sir.
At i-announce natin yung resulta later on kung sila ay nagsasabi ng totoo o hindi. Base sa lie detector test. Okay? Tanda mo, Leonardo ha, hindi porke lalabas sa lie detector test na sila ay nagsasabi ng totoo. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling ka. Pero yan ay pagbabasihan lang namin kung sila ay aming tutulungan o hindi. Malinaw?
Okay po, Attorney. Thank you very much po.
Oh, pero ikaw, inalok ka namin mag-lie detector test.
Thank you very much.
Ang malinaw sa amin ay tumatanggi ka ha.
Hindi, may dahilan po, Attorney.
Hindi, kaya nga, tapusin na natin.
Kasi nga po, yung abala po natin, yung...
Basta tumatanggi ka.
Attorney, natawagan po natin ang barangay chairman po ng Barangay Bagong Buhay 1 ng San Jose del Monte, Bulacan. Base po kay Kapitan, ang magkabilat panig po ay lagi pong nag-aaway, laging nagbubugbugan dahil po sa videoke.
Ayun.
So lagi po sila daw na may gulo doon. Lagi daw po silang napupunta ng barangay. Siguro ganito na lang din po, attorney, sasamahan po ng reporter po natin, sila Ma'am Fedemar and sila Sir Leonardo sa barangay para makausap or na makapag-usap ng personal.
Sige.
Mamamagitan din po ang staff po, ang reporter po ni Senator Raffy, para makapag-usap din po. And then yung sinasabi po ni Attorney Fred na lie detector test, i-schedule po natin. Pero for the meantime, kailangan kasi na malaman din natin yung buong, buong nangyari, malaman din natin sa mga witness,
Hmm.
Opo.
mapuntahan natin, ma-assess natin yung pinangyarihan, kung
Opo.
Opo.
sino yung mga nakakita. So, magkakaroon din kami ng sarili naming investigasyon,
Opo, opo. Opo.
Opo.
no, patungkol po dito, ma'am.
Opo.
Opo.
Willing naman po.
Okay, antayin nyo na lang po yung tawag na aming reporter, sasamahan po namin kayo, ma'am, ha?
At saka ihatingnan niyo yung pagbibideo, okay?
Opo, opo. Maraming salamat po.
Kasi alam ko may oras yan, ha?
Kaso
Opo, umaga
Okay?
sir,
Oh.
naman po.
siya po yung nauna po mag-video ng alas 10 po ng gabi.
Okay.
So kami yung pagbibideo namin sir, morning naman po yun.
Sige, sige. Okay, okay.
Sir Leonardo?
Po, ma'am.
Opo, gano'n na lang po, sir. Asistihan po kayo ng reporter po ni Senator Raffy, no? Para, opo, maraming salamat po, Sir Leonardo and Sir Jaron.
Okay po, ma'am. Okay po, ma'am. Okay po. Willing po ako.
Sir Leonardo and Sir Jaron, ganito na lang po.
Opo, ma'am.
Habang hindi pa po kayo nakakapag-usap sa barangay, mas mabuti po siguro na ceasefire muna. Walang pakialamanan, walang parinigan, walang suguran sa kani-kanila mga bahay.
Hindi.
Okay po ba yon?
Paano po, ma'am?
Bali, ma'am, siya lang po naman, ma'am, ang ano eh.
Hindi po, tinatanong ko lang po kung okay po ba yon. Wala pong suguran muna, sir. Kasi nakaantabay na rin po.
Siya lang naman po nanonood sa amin, ma'am.
Sir, Sir, ito po ay
Siya lang po nanonood sa amin.
Opo.
ititimbre na rin po namin kay Colonel Ariel Narboada, ang Chief of Police po ng San Jose del Monte, Bulacan. Okay?
Opo, opo. Yes po, yes po.
So, ang pinapakiusap ko lang, sir, na wala po munang away, gulo, parinigan, suguran sa kani-kanila mga bahay dahil sasamahan po kayo ng staff po namin, okay?
Opo, ma'am.
Okay, pero ako, wala akong intensyon manghimasok sa kung ano man gusto niyo mangyari, ha.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ano po.
Ako, magkakamag-anak kayo, magkakapit-bahay kayo.
Okay po, Attorney. Attorney, thank you very much.
Hindi niya nga po ganun, hindi niya po alam yun eh.
Okay lang. In the spirit of Christmas, sana ako, Magkasundo-sundo na lang kayo. Kasi naman hindi kayo pwedeng habang buhay magkakamag-anak, habang buhay magkakapitbahay, na habang buhay magkakaaway.
Attorney, sa totoo lang, attorney, tama po yung sinabi niyo, sa totoo lang.
Okay? O, Leonardo.
Ngayon nalaman mo na.
Tama po sinabi.
Leonardo,
Hindi lang
Ngayon
eh
yan isang
nalalaman mo yung
kung
beses.
sinasabi mo.
titignan natin sa edad, ikaw ang pinakamatanda.
Opo, dapat ako po.
O siya, eh, ayaw magkano po.
Tama po yan, tama po.
Dapat siguro sa'yo mag-umpisa ang magandang ehemplo, di ba?
Opo, attorney, tama po kayo, tama po.
Eh ikaw ang pinakamatanda, ikaw pa yung nakahubot-hubad doon na may daladalang itak. Di ba?
Attorney, galing po kasi ako dito.
Hindi maganda tignan eh.
Attorney, ano po ako, nag-aasikaso po ako naman, kaya pawis na pawis po ako ng that time na yan.
Oh, siguro Leonardo, hindi naman masama kung minsan nalulunukin natin yung pride natin, ha? Ganon din sa inyo, Lovely, ha?
Yes.
Pag-isipan nyo, Pasko ngayon, magkakamag-anak kayo, hindi titigil yan. May mga anak kayo, may mga, di ba? It will become a very, very vicious cycle. Wala katapos ang away yan. Di ba? Eh kung may paraan magkasundo, magkasundo-sundo na lang kayo. Hindi para, ayokong panghimasukan. Pero mas maganda yung magkakapit-bahay kayo na hindi kayo nag-aaway. Okay? O Leonardo, ha?
Opo, attorney, tama po. Opo, attorney.
Pakisabi rin sa misis mo.
Opo,
Alam mo, ikaw ang nakakatanda dito sa mga ito. Kaya siguro mag-umpisa na sa'yo.
opo, attorney.
Ha?
Eh, kaya lang, attorney, siyempre, iba po yung nangyari. Doon lang po sa away namin, away lalaki lang po yun. Kaya lang, yung misis ko po, eh, sinaksak niya po, attorney.
Hindi, wala nang away lalaki, walang away babae. Magkakamag-anak kayo, Pasko, lahat-lahat, magkapit-bahay kayo. Ba, alam nyo, nag-aaway kayong dalawa dito, baka pinagtatawa na kayo ng mga kapitbahay nyo. Di ba?
Maaari nga po, attorney, maaari po.
O yun na nga eh.
Tama po kayo.
Pero siya po kasi nagiging cause po lagi
Okay naman.
Hayaan mo na, iha, okay?
ng gulo.
Sinabi ko naman siya pinakamatanda, dapat sa kanya mag-umpisa. Okay, Leonardo?
Opo, attorney.
Okay, be a leader to your family, be a good example dito sa mga kamag-anak mo. Magkakamag-anak kayo eh. Ha?
Opo, attorney. After the case, attorney. After the case siguro, attorney.
O, baka nga yung mga ibang nagme-message dito, mga kapitbahay nyo to. Ha? Okay? O sige, sana ako nagdarasal na magkasundo kayo in the spirit of Christmas.
Opo, attorney.
Okay?
Ay, salamat po, attorney.
Pero yung lie detector test schedule natin yan, ha?
Salamat po sa inyo sa akin.
Okay, sige.
Okay po, sir.
Salamat po. Magandang hapon po.
Okay po.
Salamat po.
Sir Jeron, maraming salamat at Sir Leonardo, maraming salamat at magandang hapon po.
Maraming salamat din po, ma'am.
Sasabihin ko po kay ma'am sa kabilang studio. Thank you po.